Mingming, nagapanghilot ikaw, Meng? <laughs> Hilot na, dali na, hilot. Bago pang hilot si Mingming Pangging. Oh. <laughs> Oh. May pusa ba kayong ganyan nangihilot? Aray kong legs ko, sakit ng kakahilot niya, oh. <laughs> Ay, aray ko, Mingming. <laughs> Masugat. Masugat naman yung paa ko. Ambot sa Mingming, ah. Marunong ka manghilot, Meng? Ah, Mengmeng? Hmm? Sige, hilot pa ako. Hilot ang paa, dali. Hilot paa ni Mami. Ano, hilot ng paa ni Mami? Bilis na. O, sa tiyan na naman manghilot. Sige dyan, hilot dyan. <laughs> Ang sakit naman. Ang sakit naman ng iyong ano, kuko. Ha? Sakit naman ang kuko mo, Meng. Panghilot ikaw? Opo, good boy talaga. Good boy palang Mingming. Hinihilot si Mami Gina niya. Love mo si Mami mo, Gina? Aray ko. <laughs> Ang sakit naman yan. Sakit ng kuko mo. Ha? Sakit ng kuko mo, Ming. Abo. Gutom ikaw? Hmm? Maya-maya konti ah. Kain na yan na maya-maya konti. Hmm? Ay, naku, Mingming ka. Nangihilot si Mingming Red namin. Ito yung si Mingming Red. Hello sa iyong fans, dali. Hello. Hello, fans. I'm Mingming Red. Tamad ka na manghilot? Bye-bye na. <laughs> Paalam na, bye-bye na. Oh. Manghilot ka pa? Sige na nga, manghilot ulit nga. Hilot sa legs ni Mami Gina. Ala. Hilot siya. Hmm? Hmm? Hilot, nangihilot. Ah, pahinga na po. Bye-bye na po, fans.